جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بمحافظة بدر.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bisunnatihi ila yaumiddin. Iwasan ang inggit. Tunay na ang inggit ay sumisira sa kabutihan na nagawa mo dito sa mundo. Sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Iyyakum wal hasad, fa innal hasada ya'kulul hasanat kama ta'kulun nar al hatab. Sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iwasan ninyo ang inggit. Ang inggit dito, mga mahal na kapatid sa pananampalatayang Islam, ay yaong hangarin mo ang pagkawala ng biyaya sa iyong kapwa. Iyyakum wal hasad, iwasan ninyo ang inggit. Tunay na ang inggit ay sinisira niya, kinakain niya ang inyong kabutihan na inyong nagawa, katulad ng pagtupok ng apoy sa kahoy. Allahu Akbar. Kaya mga mahal na kapatid sa pananampalatayang Islam, hindi ipinapahintulot ang humangad ka na mawala ang biyaya sa iyong kapatid, sa iyong kapwa. Dahil ang inggit na ito, ang gawain na ito ay sisirain niya ang iyong kabutihan na nagawa dito sa mundo. Kahit napakaraming gawain na iyong nagawa na kabutihan, kung hinahangad mo na mawala o ang biyaya na ibinigay ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa iyong kapwa, sisirain ng gawain na ito, ng inggit na ito, ang iyong kabutihan. Naway ilayo tayo sa ganitong gawain at huwag natin hangarin na mawala ang biyaya na ibinigay sa kapwa. Naway ilayo tayo sa ganitong gawain at humiling tayo sa Allah Subhanahu wa Ta'ala na ituwid ang ating gawain sa mabuting landas. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.